You know, what's up sa inyo? Sa video ito ay magluluto tayo ng tahong. And syempre, yan guys, nakaprepare na yung kamatis, sibuyas, bawang at luya. And syempre, di mawawala yung ating paminta. And then syempre, meron tayong talbos ng kamote. Yun kasi guys, ang aking available na gulay sa ngayon. Kaya panoorin nyo kung paano yung diskarte na ginagawa ko sa aking pagluluto ng tahong. Kasi alam naman natin na mayroon tayong kanya-kanyang diskarte sa pagluluto. Kaya sa mga magagaling magluto dyan, manood na lang kayo. At syempre, habang nanonood ka, kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe at pa-click na rin ang notification bell para sa susunod kong upload ay ikaw ang unang-unang makapanood. Maraming salamat as your service. At syempre, nandito na nga tayo sa ating paglulutuan. So naka-prepare na yan guys, mainit na yung ating kaldero. And syempre sa kaldero ko ito niluto guys para hindi magtapon kapag ating hinahalo. So ayan na guys, simulan na natin. And guys, so nilagay na natin yung ating sibuyas doon sa mainit na mantika. Ayan. Nilagay na natin ng mantika yan. Halo-haluin nyo lang konti guys para medyo mag golden brown. Ayan. Eh, sunod natin ang ating bawang at luya. Ayan guys, so nasa inyo naman yan guys kung gusto nyo pagsama-samahin nyo na. Pero mas gusto ko talaga na inuuna talaga ginigisa yung sibuyas. Ayan. So ayan guys, so maghantay ulit tayo. Halo-halo hanggang sa mangalay yung kamay nyo. Ayan, maghintay lang kayo ng mga ilang minuto. Ayun no. Paghantay nga kayo, naniloko kayo. Ha? Ayan na nga guys, sinunod na nga natin ang kamatis na pampaganda daw ng kutis. Ayan oh. Halo-halo ulit guys hanggang sa mag golden brown na silang lahat. Ayan guys, yung apoy nga pala nito guys is medyo ano lang no, medyo mild lang para hindi masunog yung ating rekado kapag ating ginigisa. So ayan guys, magantay na naman ulit tayo ng mga ilang months para lukuhin ulit tayo ng ating minamahal. Char! So ayun na nga guys no, so pinakita ko sa iyo yung aking pampalasa. So nasa sa inyo naman yung guys kung anong gustong pampalasang ilagay nyo. Basta sa akin Knorr lang no. Knorr lang yan. Baka naman Knorr.
Sana all.
Ayan, so haluin lang natin para matunaw siya ng bahagya. Ayan, bakit inuuna ko yung Knorr guys? Baka nagtataka kayo, ba't inuuna ko? Ang gusto ko kasi guys na mas maging malasa yung ating mga rekado pag kinain natin. Kasi mahilig ako guys sa mga rekado. Nag-uulam talaga ako ng mga rekado. Ayan. Ginigisa ko at ginagawa kong ulam yan. Kaya mas gusto ko talaga ang inuuna yung mga seasoning para maluto yung chemical. So ayan, alam mo na.
Ang galing! Ang galing! <laughs>
So ayan guys, maghintay tayo ng konting sa segundo lang. Ayan, nilagay na nga natin yung ating gulay na talbos ng kamote kasi yun lang aking available dito, no.
Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay.
So guys, pwede rin kayo maglagay ng kung anong gulay na gusto nyo. Kung gusto nyo maglagay ng malunggay, mas better kasi mas marap yon, mas masarap talaga yon. Gusto nyo maglagay ng sayote, mas better din kasi masarap din yon. Mayaman yun sa mineral. Ayan. Nasa inyo yun guys kung gusto nyo. Basta any kind of gulay, anong gusto nyo dyan. Repolyo, ano, basta gulay, lagay nyo dyan. Nasa inyo yan. Diskarte nga, di ba? Sabi ko nga, eh, kanya-kanya tayo ng diskarte. Eh. Bahala na kayo. So ayan guys, bakit inuna ko pala yung gulay na talbos ng kamote? Kasi alam nyo guys na ang tahong guys is napakabilis lang talaga niyan maluto, no? Mabilis lang talaga yung maluto. Eh siyempre niluto muna natin, ginisa muna natin yung ating gulay. Kaya kung nakikita nyo, hinalo-halo ko muna siya ng bahagya. Ayan. Ayun, no? So nilagyan natin guys ng paminta, no? Muntik ko pa makalimutan. No, okay lang yung makalimutan mo guys, basta wag lang makalimutan yung jowa mo. Char! Ayan guys, sinunod na nga natin yung ating tahong, ano, yan. Ayan guys, nilagay na natin guys. Yung tahong guys is bili ko lang guys 50 pesos doon kay Mang Lako, no. Bumili tayo ng mga halagang 50 na tahong. Buti nga pumayag siya eh, 50 eh. Dapat sabi ko 20 na lang to eh. Di ba? <laughs> Ayan, halo-halo natin. Ayan, halo-haloin mo lang guys hanggat sa mainip ka. Ayan. Para mas mano yung lasa, pero mas maganda yung lasa talaga pag hinalo-halo talaga. I-mix mo lang siya ng bahagya. Ayan, pabayaan mo na, umalis ka na. <laughs> Ayun guys, ang pinakamasarap guys sa lahat. Ayan. Ayan oh. Lalagay tayo guys ng pangpa sabaw. Ayan, konting sabaw lang guys. Ang ginawa pala natin guys is Sprite nga pala yun, no. Sprite, no? Nilagyan natin ng konting Sprite. Ayan. So mayroong sobra yun ng konti. Siyempre, pang gin na natin yun mamaya.
Wow naman!
Yun, no? Halo-haloin lang natin yan. Yun, napakasarap na yan guys. Ayan. Haloin lang natin ng konti. Alam ko hindi naman kayo mainipin eh. Lapit na yan guys maluto. Konting ano lang, konting tiyaga lang. Ayan. Ayan guys. So ayun, tinikman ko na yan. Sabi ko sa feeling ko nun guys. Wow, sana all masarap. Char. So, ang gagawin natin guys, takpan natin yan, no? Tatakpan natin ng bahagya yan. So ayan na nga guys, tinakpan na nga natin. So maghintay lang tayo ng mga ilang, siguro mga 1 minutes, no? Medyo matagal na yon. So buksan na ulit natin. Yan. So magtagal, haluin lang ulit natin, yan.
Ayan. Takpan natin ng bahagya, tapos buksan natin, tapos haluin na lang ulit natin. Ayan. Ayan, halo-halo. Ayan guys, napakasarap niyan. Grabe. Ayan, isa sa pinakapaborito kong ano yan, ulam yan. Ayun, no. Ayan, so alam na natin guys, kapag bumuka ka na yan, bumuka ka, ang weird naman. Pag bumuka na yan ng bahagya, siyempre luto na yan. Ayan guys, oh. Oh, ayan. Ang tahong talaga guys, hindi talaga totally niluluto ng ano yan, ng matagal, kasi pag niluto mo ng matagal yan, is lumiliit yung kanyang laman, no? Lumiliit yung laman niya. So pag bumuka na yan, eh siyempre pira na. Ay step, kainan na. Ang word talaga eh. Ang sama talaga pakinggan eh. Pag bumuka na yan, siyempre kainan na. Ganun pa rin eh. Word pa rin talaga guys eh. Ulitin natin. Pag bumuka na yan, automatic, wala talaga guys <laughs> ang word. Talaga. Baguhin natin yung terms. Ayan guys, pag bumuka na yan, ayun na, luto na yun. Ayan. <laughs> Ayun, luto na. Pag bumuka na yan, luto na yan. So ayan guys, so maraming maraming salamat sa panonood natin guys, no. So hanggang dito lang yung video. Sana nakatulong tong video to sa mga <laughs> gustong magluto-luto dyan. Share ko lang naman to kasi alam mo na, mahilig din tayo magluto ng konti. May experience din man tayo sa pagluluto. Kaya mahilig tayong kumain, mahilig din tayo dapat magluto, di ba? Kaysa kain ka lang ng kain, hindi ka mahilig magluto, ba? Mas maganda yung nagluluto ka kaysa kain ka lang ng kain. So maraming maraming salamat guys. And ayan, thank you for watching. Okay na. Kainan na to. Ayan, shoutout muna sa lahat ng mga bago nating subscriber yan, no. Maraming maraming salamat sa patuloy nyo panonood ng aking mga video. Kaya guys, share ko lang, maraming maraming salamat and mabuhay po tayong lahat. God bless.